Hello mga kasari ko, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta ang ating benta? Maulan na hapon pala sa ating lahat mga sisi ko. So ngayon ay 2 p.m. time check. So ayan, wala tayong nakikita ng mga tao na naglalakad kasi nga maulan ngayon. And shout out pala sa aming mabait na kapitbahay na may-ari niyan mga sisi ko, si Sir June, kung nanonood ka man. Hello sir, shout out sa iyo. Good afternoon. <laughs> Ayan mga sisi ko. Isa-shout out ko si Sir June kasi nanonood daw siya minsan sa aking mga vlog. Ayan, ang ganda ng bahay ni Sir June and napakabait niya mga sisi ko. Okay, so bago tayo mag-proceed sa ating topic ngayon, na isi-share ko sa inyo yung mga item na na-expire dito sa aming sari-sari store mga sisi. Pero bago yan, ngayon ay Huwebes pala, <laughs> schedule ng delivery ng Tanduay dito sa amin. So kani-kanina lang dumating yung Tanduay natin. So dito nakalagay yung ating mga boxes, mga stock natin mga sisi ko. Meron tayong mga pansit canton dyan. Kahapon kararating lang from grocery. Dito rin yung nakalagay yung mga bigas natin. And may Tanduay pa tayo dyan sa ilalim. So ang Tanduay mga sisi ko ay ito ang isa sa pinakamabenta dito sa lugar namin, dito sa Mindanao, GenSan. Kaya lagi kong pinapakita sa inyo yung Tanduay talaga na mga alak. So kumuha kami ni Kuya Dave kanina ng Tanduay na nakabox kasi minsan yung iba is naghahanap talaga ng Tanduay litro na nakabox. Kahit na meron naman na litro na nakabote doon. Pero sabi nila masarap daw ang nakabox. Pero mas pricey talaga ito mga sisi ko. Mahal ang nakabox. So kumuha kami ng isang, ayan, isang box na rin. 9 ang laman and dalawang senior na Tanduay. Ayan, kasi ito yung mabenta. So ito ilalagyan ko ng, ready na to mga sisi ko, lalagyan ko kaagad ito ng price. Kasi alam nyo naman na kami dalawa ni Kuya Dave ay napakamalimutin na kasi tumatanda na kami. Kailangan talaga na bawat item ay may presyo. Okay, so dito na side mga sisi ko, ang lagayan natin ng mga alak. Ayan, iba't ibang alak yan. Pero karamihan dito ay, ayan, Tanduay talaga. Tapos doon, Tanduay din siya. Doon, Tanduay rin. So itong litro, may space na ako, lagay natin dyan. And meron tayong white na mga alak, mga hard doon sa taas. Tapos, nilagay ko na lang dito sa second layer yung soju kasi hindi na siya kasya doon sa taas mga sisi ko. So, sa ngayon, marami tayong stock ng mga alak. So, karamihan nga dito ay Tanduay brand. So, dito na side, ayan, same pa rin, Tanduay Litro, Senior, at saka Long Neck. Ayan, nakalagay dyan. May mga price talaga dapat mga sisi ko. Tapos sa taas, meron din tayong mga imported wine like Fundador, Litro, at saka Long Neck. Meron din tayong May, meron tayong Carlo Rossi, Novellino, at saka Alfonso. Ayun. Kahit papano mga sisi, pailan-ilan lang yan. Pag may maghanap, meron tayong maibigay.
So, yan ang mga alak natin. Kompleto kasi kabibili lang ni Ate Rose ng mga alak. Okay, so yan. Kunting pasilip lang mga sisi ko. Ayan dito yung ating alak section. So, lagi nyo naman itong nakikita tuwing nagba-vlog ako. So, proceed tayo dito na part. Ipapakita ko sa inyo yung item na sinabi ko sa inyo na na-expire na. <laughs> Ito, oh. Itong Nestogen. Ayan. Pag-usapan natin ito ngayon mga sisi ko. Okay, ito yung mga item, mga sisi ko. Ayan, pero bago ang lahat, bumili pala ako ng taho. Maganda ang taho sa mga katulad kong may edad na mga sisi ko. Pero less <laughs> sugar siya. Hindi masyadong matamis. 40 pesos lang. Tapos may straw siya. Pero hindi ko pa ito kakainin. Mamaya na, magchika-chika muna tayo. Okay, so mga sis, ito yung napakita ko sa inyo kanina. Ito ay Nestogen 0 to 12 months. So, 0 to 1 year old ito. So, benta ko siya ng 70 years, 70 <laughs> years, 70 pesos. <laughs> Mga sisi ko. So, 2, 4, 6, 8 pieces ang nandito sa akin. Sobrang kaba ko mga sisi. Thank you Lord naman. Siguro nakita niyo sa thumbnail, di ba, na expired item. Lugi na naman ako. So, 2, 4, 6, 8. Sabi ko before na hindi na ako magbenta pa ng infant milk. Oo, hindi na ako nagbebenta talaga yung mga nakabox like Buna, Nestogen, Nido, ayan, Bear Brand. Meron akong ganyan noon pero in-stop ko na kasi nga wala nang bumibili dito sa tindahan ko ng mga ganyan. Pero ito, nagbenta pa rin ako kasi nga 0 to 12 months siya. So yung iba is naghahanap nito para sa kanilang mga alagang aso. Ito yung pinapainom nila, hindi lang baby kundi mga aso. So meron tayo ditong 2, 4, 8 nga. Ayan. Sobrang kaba ko mga sisi, sorry pala. Akala ko may expire na to ngayong August. So tiningnan ko siya. Nakalagay dito August <laughs> 2025 pa pala mga sisi. Hindi pa pala ito ma-expired. Pero alam nyo ba, kailan ko to, medyo matagal ko na itong nabili, mga ilang months na yata. Yan, hindi talaga siya nabawasan. Kasi yung isang tie nito is parang apat lang, di ba? Apat lang ang laman ng isang tie. So, kumuha ako ng dalawang tie, 8 pieces. Kasi nga akala ko maano siya, mabenta pa siya dito sa amin. So, 2, 4, 6, yun na nga, 8 pieces pa siya. Simula nang nabili ko to, mga ilang months na.
Hindi pa siya nabawasan. Pero thank you Lord naman talaga kasi August 2025 pa pala. Kinabahan ako nito kanina. Akala ko 2024, 2025 pa pala, next year pa mga sisi. Sana maubos to para hindi malugi si Ate Rose ninyo. Sana may mga bumibili nito dito sa tindahan namin. Hopefully. Ayan. Tapos, syempre mga sisi ko, hindi naman talaga natin maiwasan na may mga item tayo na titigas, katulad ng mga gatas, tapos yung mga Milo, di ba? Meron talaga. And yung kape mga sisi ko na tumigas na, hindi naman kadalasan, pero may mga times talaga na matigas na siya ay iniinom ko. <laughs> Pero iba na talaga ang lasa mga sisi pag matigas na, no. Pero sa kape na matigas na siya, like ganito, iba talaga yung lasa, expire na. Pangit talaga itimpla yung kapeng matigas. So sa mga kapwa ko kasari mga sisi ko, ito oh, ayan, na-display niya rin na hindi niya nabantayan na meron palang parang sinadya. Oh, ayan oh. Open kasi siya mga sisi ko. Hindi ko siya nabantayan. Kaya minsan kasi pag mag-grocery tapos magba-vlog pa, yun yung sinasabi ko sa inyo na mahirap mag-vlog kapag nasa grocery kasi hindi mo talaga mabusisi yung mga item na kukunin natin. So isang pagkakamali lang natin, ayan, 25 pesos na kaagad yung lugi natin. Oh. Kung isipin, 3 piso lang yung ating kikitain, tapos 25 pesos ito, wala na. Wala na ang kikitain kasi hindi na siya mabenta, oh, open na. Kaya kailangan talaga pag tayo ay mag-grocery, yung mga dilata, titingnan na mabuti. Minsan nga yung mga, ano ko, yung chocolate chips talaga, 6 na piraso talaga, butas. Ano siya, open, nakanganga itong sealed, oh, nakanganga siya. Hindi ko namalayan pagdating dito sa bahay. Kaya ngayon, iniiwasan ko na talagang mag-vlog sa grocery. So, minsan nga yung mga dilata, yung ilalim niya ay kinakalawang na pala. So, hindi ko siya ma-check. Tapos, mga yupi-yupi pa yung mga dilata. Tapos, kailangan din talaga na, buti na lang to, siguro pagbili ko, kumuha man ako ng 8 piraso, pero tiningnan ko siguro muna yung expiration date. Kasi sa dami ng mga item dito sa tindahan natin mga sisi, hindi natin maano talaga, ma-memorize kung kailan yung expiration. So, ang gagawin na lang natin para hindi siya masayang, ngayon pa lang ay titingnan natin yung item na parang sa pakiramdam <laughs> natin na matagal na natin itong nabili. So, silip-silipin natin. At least kahit papano, ngayon pa lang ay mapakinabangan na natin. Pwede na nating kainin na lang kung ano siya, malapit na siya ma-expire. Especially sa mga biscuits, huwag kayong pakakumpiyansa.
Ayan, may biscuits din ako dito na sinauli ng customer. Itong Rebisco na ganito. Ayan, sinauli. Kasi nga, yung expiration niya is, yun na, expire na siya. Hindi ko siya nabantayan. Ayan, like ito. Hansel, August 2024. July, oh, July next is August. Kailangan ngayong katapusan is maubos na tong Hansel ko. So, huwag kayong pakakumpiyansa sa mga biscuits kasi may mga biscuits kasi na bilhin mo ngayon, next month expire na. Kaya aware tayo mga sisi. Pero yung iba kasi is napakamaselan, titingnan nila talaga yung expiration date. Kaya ako din dito, yung mga item talaga na hindi masyadong mabenta, pabalik-balik kong sinasabi sa inyo na huwag na lang nating bilhin talaga. Focus tayo sa mga basic needs na kailangan talaga ng mga customer natin sa araw-araw. Kasi sa hirap ng panahon ngayon, kahit piso lang yan mga sisi ay napakalaking halaga na yan pag maipon, pag mawala, di ba? Sayang pa yun pang dagdag puhunan. Okay, so mga sisi ko, ito lang muna yung update natin for today, Miyerkules. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na nanonood ng vlog ko, ng channel namin ni Kuya Dave. Ayan, so love you mga sisi. Bye for now. See you bukas sa another vlog na naman natin. Thank you. Bye-bye.